Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video, magluluto po ako ng nilagang ribs ng baboy. Pero bago po ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. So ito na po yung mga ingredients kong gagamitin para sa aking nilagang ribs ng baboy. Ang una ko pong gagawin dito, igigisa ko muna po yung mga rekado. Igisa na natin yung sibuyas. Sunod po yung bawang. At yung luya para matanggal naman ng kahit papano yung lansa ng ating ribs. Ilagay na rin natin yung ribs ng baboy. Lagyan na rin po natin ng tubig. Ito po yung magsisilbing pampalambot sa ating ribs. Lagyan na rin natin ng asin para habang pinapakuluan pa lang o nilalaga pa lang, eh may lasa na rin po yung ating ribs. Tanggalin po natin itong mga lumulutang na to. Ito po ay sebo, hindi po maganda to sa katawan. Maglalagay rin po ako dito ng Knorr cubes tsaka patis para po lalong maging masarap yung aking nilagang ribs. Ayan, after forty-five minutes, medyo malambot na po yung ribs. Pwede na po natin ilagay yung ating gulay. Unahin na po natin yung patatas o potato. Maglalagay din po ako dito ng dahon ng sibuyas. Ilagay na rin po natin yung Baguio beans o green beans. Ilagay na rin po natin yung repolyo. Ang inilagay ko po ditong repolyo eh yung kalahati ng isang buo. Mas masarap po kasi yung nilaga kapag ka maraming gulay. Isunod na po natin ilagay yung pechay.
Hindi na matakpan dahil po sa dami ng gulay, pero mamaya iimpis din yan. Ayan po, okay na ho ito. Huwag na po natin masyadong lagayin yung mga gulay kasi baka mawala na po ng vitamins to. Isali na po natin sa isang lalagyan at nang mapagsaluhan na.
Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
And also press this bell icon.